So una po is alamin na po natin 'no, kung ano po yung mga pinaka naitatala niyo po dito tapos po na inirereklamo po nitong ating mga pumupunta at dumudulog po sa inyong response team po.
Mm. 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 Sa ngayon, ang nangunguna sa ating mga naitala sa mga cybercrime at cyber-related crime ay yung online scam pa din kasi merong iba't ibang uri ng mga online scam. Meron tayong investment scam, meron tayong mga tasking or yung online job scam at iba't ibang klase pa ng mga online scam. Meron din tayo yung mga online related na or computer related identity theft, yung mga poser. Meron tayong kaso ng mga hacking, meron tayong mga online grave coercion, at saka libel. So ito yung ilan sa mga nangunguna nating cybercrime and cyber-related crime na naitala dito sa bayan ng Pangasinan.
Ano po yung pinaka-total po natin na datos po ng mga nagrereklamo po dito sa ating response team?
Mm. Sa ngayon, no, from January 1, 2024 to September 6, 2024, for our swindling or estafa in relation to RA 10175, meron tayong 67 na kaso. And then for our computer-related identity theft, meron tayong 17. And for our credit card fraud o yung Access Devices Act natin in relation sa RA 10175, meron tayong 13. For the libel naman, meron tayong 9. And then for our other cases ay merong below 10 na mga naitala na mga kaso. So nangunguna pa rin talaga yung online scam natin.
Mhm. Ma'am, ano po yung maipapayo po natin 'no, kasi we all know naman na sobrang grabe din po yung mga isinasagawang scamming po online.
Mm.
Ito pong ating, sino po yung madalas na nabibiktima actually nitong ganitong klase ng pagbibiktima?
Well, walang pinipili eh. All walks of life, nabibiktima ng scam. Be it professional, ordinary person, may edad, mga menor de edad, lahat. So, ang pag-iingat po talaga ay trust but verify talaga. Kung ano yung nakikita natin online, i-verify po natin in real life kasi hindi lahat ng nakikita natin doon ay totoo. Lalo na yung mga information natin na dapat confidential, like yung mga ID natin, yung mga pagkakakilanlan natin dahil napakadaling gumawa ngayon ng mga online accounts, no? Yung mga online banking accounts or e-wallet accounts. And lalo na yung mga pagbibigay ng mga information na ito, po pwede na silang makagawa, no, ng mga fraudulent accounts na pwede nilang magamit for fraudulent activities.
Ma'am, huli na lang po, other programs niyo po regarding po dito sa ating pagpapaigting pa nitong anti-cybercrime unit natin.
Oo, patuloy po yung ating pagbibigay ng impormasyon, pagpapalawig ng impormasyon regarding sa pag-prevent po natin ng cybercrime. Nagka-conduct tayo po ng mga cybercrime awareness seminar, cybercrime awareness lecture, at nagpo-post tayo ng mga social media cards online para maimpormahan itong ating mga kababayan doon sa pag-iingat doon sa ating cyberspace. Maging vigilant po tayo at i-verify natin palagi yung ating mga nakakasalamuha online.